Dito meron din pala sa may Divisoria. Pares na pares na sila ng Blumentritt presyo.
Mini ako dalawang. Mini na GR Transparent ah.
Ayun yung per box.
Tapos 2,000 8x11 GR. 1,000 2 in 1 half na pato. Ay sorry, mali ako. 1 in 1 half pala.
475. Ito may pugo. Per box. Okay, so good morning po sa inyo lahat. Shout out po sa mga kababayan po natin sa may Blumentritt, no? So nandito tayo ngayon sa may bandang Oroquieta para po puntahan po yung ano, kasi actually guys, may nagpatanong po sa atin eh kung saan daw po ba makakabili ng itlog ng pugo dahil yun po yung negosyo niya. Medyo nahirapan daw po siya maghanap. So nandito tayo ngayon sa may Blumentritt para ipakita, no, kung saan po yung Cavite or yung bagsakan po ng itlog tsaka mga po. Actually maraming bila ng pugo eh. Okay, so ayan lang po sa may ano, sa may Mercury, kakanan po kayo diyan. Then papasok tayo ng konti sa loob kasi doon po sa kabila, doon po yung Cavite Street. Okay, so good morning, good morning. Tapos samahan niyo ako ano, no, mag-update tayo ng sitwasyon ng mga presyuhan. Okay, so shoutout po sa inyo lahat and good morning po. Good morning.
Pauwi na rin naman ako, namaligi na kami.
I-apritada na lang niya yung manok.
Ito po, medyo may laman ng konti.
May pugo, may pugo.
Maria, kalamansi nga po.
May pugo. Pugo. Kaya magkano isang plastic mo ng pugo? Yung pugong ganyan, 45.
45 po.
Eh, yung per kahon na maliit. Yung per kahon.
170 po isang tray. Ano ba? Laban na kalahati.
Bali 170 ang isang box.
100 pieces po.
100 pieces. 1.7 bali ang papatak siya. Piso. Piso at 70 centavos.
Ilan sa'yo? Apat?
Oo, di na normal talaga yun. Baka mamaya may dengue yan.
Dito to sa may ano, Oroquieta. Oroquieta Street sa may Blumentritt. Oroquieta.
Hindi na ako magtitinda, hindi na ako magpapakahirap.
Sabi mo kasi naglilibang ka na lang.
Ayun, 250 per tray.
Sa'yo, Nay.
250 per tray.
Sa amin.
Meron tayong 180 per tray. Ayun, no? 180 with 260. Ngayon, sa naghanap ng pugo, meron dito 170 isang tray. Ito pugo pa to. Oh. Kaya magkano isang box ng pugo? 170. Ito isang pira, isang box, no? 100. Oh, hindi lang kaya.
85 kalahati, 50 peraso.
Oh, hindi yan, hindi lang. Ito marami. Ito po, oh, naka-plastic, oh.
Wala.
Tingnan natin. Magkano isang plastic kaya?
85.
85. Ilang piraso? 50?
50.
Wala pa dito. 85, 50. Ah, mas makakamura pag isang box, no?
Oo. Ganun din.
Hindi.
Commercial. Di yung kalahati 170.
Ah, okay.
7 3 4 7.
Ah, oo. Ay, grabe. Kaya mas oo. Baliwa piso. Piso 70. Hindi lang tayo, hindi lang. Piso 70. Ito, ang daming pugo rito, oh. Hanap pa tayo ng pugo, ah. Tayo rito kung may pugo rito. Ah, itlog lang dito. Walang pugo. 200, 270, 200. Ba, mas mura yung ano, nandun, oh. 230.
Thank you po.
Kaya magkano yung pugo isang box? Oo. Ay wala, ganyan lang. 160 isang box.
Ano? Ano kailangan mo ba? Hindi nga abot eh.
Panglaga, magkano? Magkano panglaga? Oo. 155. Bali, 30 piraso.
Okay, so balik tayo sa may palengke rito dahil kukuha ko ng ano, kukuha po tayo ng belly na gagamitin kong pang chasu sa aming ramen. So gumagawa po kasi kami ng ramen eh. Ramen na Japanese ramen po ah. Ina-assemble po namin din na naglalagay po kami ng mga karne. Dito po ako gumukuha ng karne, yung ginagawa ko po, niro-roll ko po. Dahil mura po dito, tsaka po mga knuckles. Mura po knuckles dito guys ha. Pakita ko sa inyo ha.
So, 130. Kuha tayo rito. Kuha tayo 130. Ito, 1894. Sige, kunin ko na to. Tignan ko muna kay manang ko. Baka may wala akong pambayad. Dami.
Papachop mo pa, hindi na.
Papatanggal ko buto, tsaka balat. Yung ginagawa ko rito nakaraan. Sige, lahat na. Kaya, pero bayaran ko muna. O, tanggal balat, tsaka tanggal buto.
Tanggal laman.
O, tanggal laman, para wala matitira. Ay!
Sige, tanggalin lahat.
Tanggalin lahat, wala matitira. Sino ba yung nag-ano sa akin nakaraan dito kay Kuya? Ay, si Kuya ata. Sino ba yun? Nakaraan. <laughs> Ay, sana Kuya. Gagawin ko kasing lechon, iniikot ko. Yung nakaraan. Pero ngayon hahatiin ko kasi binili ko lahat eh. Kasi masyado mahaba, hatiin ko sa gitna. Thank you, Kuya. Ah, tanggal balat, nakatanggal buto. Pero bayaran ko muna. Saan ba si ate?
Meron pa ba dyan?
Bayaran ko muna. Magkano?
Ako po nag 1894.
Ay! 1.8?
Kasi panglalaga ko lang din yan. Pang-adobo-adobo yung soul ano.
Tanggalan ko muna lang.
Ang kukunin ko lang dyan yung ano, yung para maging lechon siya.
Lechon belly.
O, lechon belly. Pero ano, hindi yung may balat, yung panghapon kasi eh. Kumbaga, ihahalo sa ramen, walang balat. Ito ito ano, ano ba to?
Bulaklak po.
Bulaklak magkano?
120.
120, hindi pala to. Eh sa tenga, ayun. Ito tayo.
1.
160. Ito bago, ang ganda.
165 lang po yan.
165 din.
Sariwa po yan. Pinipreser lang namin.
Oo. Isang kilo lang siguro. Isang kilo.
Pipili ka pa, kuya?
Isang kilo lang. 165 sariwa to, no? Oh, yung sariwa. Ayan.
Nakakilala picture, te?
Oo.
Diretso? Diretso?
165 at saka 170 sariwa. Ito.
Huwag lang balat.
Ito may 160 pala rito.
Lalagyan.
20. 120 itong ano, itong liig. At may chicken wings doon na ready na 180. Okay, dito naman tayo sa may Piggy Bara. So update tayo ng oras. Ang oras po natin ay alas 9 at ang petsa ay September 22.
Alright, so guys, hanggang dito lang po muna tayo.
Ngayon po ay araw po na may bagyo talaga.
Pasensya na po ha. At medyo nagkakaano po ng motor.
Bagyong Lando. Alright, tingnan natin kung ano meron sa loob guys ha.
Dapat papasok po tayo sa kabila eh, sa may Felix Huertas. Kaya lang ay may naniniki. <laughs> Hindi tayo makaporma. Tatry natin mamaya. So, yun, no? So, nakabili tayo ng karne tsaka po yung pugo tsaka yung itlog na ipakita ko po, no? Okay, so guys, hanggang dito lang po muna tayo at maraming salamat po. Punta tayo ano, Divisoria. Okay, so good evening, good afternoon po.
Tikitan kayo dyan, oh. Sabi sa inyo.